Hi guys!
Subscribe niyo yung channel ni Subscribe niyo channel ni Tatay.
Good morning everyone! So, nandito ngayon si Tatay Gimmy para magbigay ng ating libreng taho para mabawasan at grabe yung bigat.
Hello po!
Nahirapan na ako magbuhat. Sana umubos sila pagkuha para makayanan ko na maglakad. Kahit hindi po sila magbayad, okay lang.
Nahiya na ba ako sa picture ko?
Please support lang po to my vlog ni Tatay Gimmy. Ito,
Subscribe po kayo.
Napakasipag po ni Tatay. Harap guys. Ilang taon na ho kayo, Tay?
fifty-six.
Wala nang naglalako ng taho sa amin.
Sa amin din, wala nag... Buti tayo naglalako ka pa rin. Paunti na ho kayo ng paunti eh.
Opo.
Nahiya na ako.
Ay, nag-subscribe na ba kayo kay Tatay?
Yes naman!
Yes! Yes! Saan tayo nag-aaral? P N U!
P N U!
Kami po ay mga guro ng kinabukasan.
Yes!
Wow! Kaya sila ma'am ay taga-P N U.
May mga anak po ba kayo, Tay?
Wala ma'am.
Mga anak si Tatay. Kami na lang po, Tay.
Kayo na lang ang pinakaanak ko.
<laughs> O, tayo na lang daw anak si Tatay.
Ampunin tayo lahat.
Huwag kayo mag-alala, Tay.
Ay, salamat po.
Wala po kami tuition fee. O, sige, kuha.
Oh, pasa, pasa.
Uy, huwag kayong mahiya. Tinutulungan natin si Tatay. Kunin niyo yan. Nabibigatan si Tatay.
Nagalit si Ma'am.
Nagalit si Ma'am. Students, makinig kayo.
Yes, teacher!
<laughs> O, bili ko ninyo. Sige. Huwag kayong mahiya si Tatay nagsasandok.
Sarap tayo. Kayo rin. Pwede sana. Sarap na ako nag-
Kunin niyo yung dalawa. Sino pa wala?
Teacher.
Hoy, nakikita ko kayo nag-type dito. Justin, Esther, ikaw. Ikaw. Yeah, kunin niyo.
Saan pa kayo umuwi, Tay?
Mandaluyong, naglalakad,
Ay, ang layo
Mandaluyong.
lalakad lang ako.
Grabe, Tay.
Kaya inabot ako tanghali dahil madaling araw pa na ako naglalakad.
May maintenance ho ba kayo?
Meron.
Lagi ko pala din ako naglalakad.
Malayo
Doon ako sa kay Rodriguez naglalaktot.
Musta naman ho kita nyo, tay?
Wala pa po akong kinikita sa pagbablog ko. Sana matulog.
Oy, oy, kayo dalawa. Wala na, wala. Sige, tay, okay lang, kahit wala na. Magkano ho yung taho nyo, tay? Twenty yung taho niyo. Ay, Vergel, magbayad ka daw. <laughs>
Po.
O, kuha na kuya. Salamat, tay. Thank you po.
Salamat po.
Ingat po kayo, tay. Thank you po.
Po.
Thank you po.
Ang hinihiling ko po manood lang.
Opo.
Ano po, ano po masasabi nyo sa bigay ni Tatay Gimmy na libreng taho?
Masarap.
Napakabait po ni tatay, masarap.
Sarap.
Sobrang hardworking ni tatay. Saludo, bihira lang yung mga ganitong tao sa mundo.
So sana patuloy nyo po suportahan yung vlog ni Tatay Gimmy. Wala pong bayad ang manood ng aking mga video. Tapusin nyo lang po yung video. Kahit wala pong kwenta yung ating video, at least na nakikita nyo, nakikita nyo na tayo ay nagbibigay talaga ng kusa ng libre.
Uy, tay, din walang kwenta. Maganda yun.
Sana suportahan nyo po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Opo. So, supportahan natin si tatay, ah.
Dami na ko.
Opo.
one hundred thousand. Gagawin natin one million yan, tay.
Ang dami subscriber si tatay.
Opo.
Salamat po.
Salamat, tay. Ingat ka po palagi.
Okay po. Kasi napapagod ako pag kaya.
So guys, maraming maraming salamat po sa kila ma'am at sila po ay talagang gumawa sa ating tao.
Sa kanya, video.
Maraming salamat po. Kaya kung nagustuhan niyo po yung ating video, please like, share, comment, and subscribe. Paki-click ang notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga video. Kaya hanggang dito na lang po. Mabuhay po kayo. God bless. Bye-bye.